For today's video guys, maghahanap tayo ng mga alam, alam nyo yon, yung mga tinatapon na gamit na hindi na nila kailangan. So mga luma na ba? So dito sa New Zealand, once na nasa labas na ng bahay o establishment, pwede nyo nang kunin. So maghanap-hanap tayo. So marami dito kasi sa New Zealand, lalo na pag ganitong month ng spring season is talagang marami nagbibigay. So, tsaka pakita ko sa inyo ha. Yan. Ayun. So dito na nga tayo. Oh. To, katulad nito, may ref, may ref. Oh, may ref. Ref. Wow! So, mukhang bagong labas lang to. Oh. Pwedeng pwede to. Pwede. Kukunin natin to ngayon. Grabe oh, ref. Mukhang tinapon na. Ah, okay. Siguro hindi naman to tinapon na ano, no. So, ayan. Pwede pa. Grabe, tinatapon na lang dito ngayon, no, mga gamit. Pero at least, pwede ba itong magamit panigurado? Yan. So, meron na tayong ref, no? Solid, solid.